Ayong buluntag mga alaydol mag salayo ko kalapi bagay para masuludlan ang tiliyan bagay salayo mag ko mag biyahe karon na na ko importante at tuhan ba kasabot na ko to ang akong ah, kasabot you know, tong sa akong paliton ah, uh, mag kuan pa ni, kadlawon pa ni. Nga ganaan kumo kapi ma alay ba kay baso eh apa guapa ba. Mo biyahe na mi karon tatad dulaton ko to kadali maabot to ron. Ay para balik po dayon pag ma abot na dito o balik dayon yun kung o kung mayo ang condition ng among kariton hapit <laughs> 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 na na ni medyo init ba lami kaya ihigop ug bulog nao ba ay mag uy nausik sa trapuhan ako na kuwas akong trapo ulusik man ay ilinit man goda. palaso ang akong dila ba <laughs> pahidan kapitan na muhurot <laughs> kuha ko na po day. para magdalaga mahalangin ba Uy, naka-start na mi og lakap diri pa isa pur kawayan mura mag na manara mag nay nag maso diri sa may ligid banda i check sa lang taon oy na may burot maning tayo na jud mi diri sa among adtuan diri sa Alabel na mili mi diri og baka nga magustuhan ra sa tama ra sa makaya ra sa budget ba nga nga kantidad Ag nagrinta ko o kariton para makargahan sa baka ba para ihatod sa balay para di ko mahago hago o guyod guyod nga pareha ng uban nakita na ako hago kaya singa tara na kaya eh <laughs> kani nga baka mga kaliwat daw ni sa may dugo daw ni nga na, dira bandas, may sa dira may unahan sa checkpoint tapos sa highway mga nindot nga baka mga brahman nakaliwat siya dito daghan ka ayon ma... di lang kay maklaro ba kay daghan kay mga sagbut ni mga hagunoy mga hagunoy pambansang ilorawan ba <laughs> ako ning gibijubijuan kay pangita na ang mga... gigiya dire ba kay para bayaran na lang ang makaya makayara sa budget nga kantidad uh, baka Ambot asa to akong bangitaon pato kay para muuli dayon pud mi dayon. Pag humanog karga balik. Ayay ka imbis pa uli na. galisda na lang ni og side nga tire kay imburot man lain magdinaganan alisda na lang. Hapit na mi abot, dool na mi, diri na mi banda sa pulmulok Jollibee. Ba, dolong na banda sa may terminal ay na utuhan kay nalangan si Kika Plat na, na alis ng sa ulahi og sa side niya diri na mi sa topic crossing at munan mag o sa mi kay sup soyop o sa og Diyos ba tapos pagkahuman ani diri lang mi agi sa pinyahan pa lugsong sa upper Cebuano para Cebuano para sure sure Naabot ra mi mga idol diri sa balay, diri usa tanggalan og pisi nga ganing gigapo sa iya ba. Kay alis dan sa ni busing og kanang busal para ligon babagoy ilis kay kasali naman po na sa rintagod <laughs> na dugay na utuhan mi og abot kay sige ka plat na platan pa ang Iyay, ka ito pa, pa uli na galis na na lang yung side nga tayo na platan galis na oh. man lain mag dinaganan Gyal, na lang kwan bago ay eh, lain man gaburot lain kay dinaganan ka lumping lumping di kay ka builo hinay na itong paragan mong dugay naabot niya pag ika na mo diri kay ng buntag kadlawan pa alas 3 sa kadlawan tapos pag abot dito ba kag gumagkarga balik dayon diri mo udto na naabot na, na dugayan kay hinay ra mong padagan nya kay nadali ra man ni naabot kay halo-haloan manig magic god <laughs> Madrid sa daig <yung> tope ba mm <laughs> yes aning uh, alisdan o busal Nah, utuhan jod o aksindihan o say, para nindot ang kuan ba dili mahiplot ba bago ni tanggalan og mga gapos kay magkuhan eh mag eh, mo, daga pa so, eh. tapos injikan pa upara pangporga o para pang purga, o, pang vitamin para libsog ang lawas ba murag naka drive marks <laughs> pasalamat po ko nga iya kong gi paka, pauban kay para makaadto ko sa iyang ginapalitan ba dito dahil sa alabil <laughs> dito ra ay uh, pwede unta nga siya na lang ang muhato dere pero iya man ko thank you kayo kay nakaadto ko nakuhaan na ni o sa iyang nawong kunita ang para dili makabuylo kung man sa iyang gapos paalis da na ni o nga bago para ligon